Nak, daghan na kay kag nahibal in English, no?
Mm.
Mm. Unsa ito in English gani sa chismosa?
Tattler.
Ah, pinaka-simple jud nga word imong gipili, no? <laughs> Bright bright ka ba? Ano spelling sa tattler?
T A T T L E R. Tama?
Ay, correct ka diha. Yes. Correct.
Sa mong room maigang kayo mo kay gamay ra kayo tripan tulo ra ka buok dito ya dito sa taas ubos ay sa kilid.
Mm.
Hala, kilid ko sa akong classmate no.
Mm.
Baho lagi ilok.
Eh, wa siguro kay ilang tawas.
Ina anong tana ko. Hoy, hoy, usi pangalan? Usi ginatawas nimo oy.
Eh, ikaw dili ka bahog ilok.
Nagatawas man ko.
Mm, mao po diay.
Mo sa English siya bahog ilok.
Na, diha taron maluya, nak. Ang English sa bahog ilok. So una, unsa may English sa ilok?
An. Armpit.
Oh, armpit. Nya unsa may English sa baho?
Smelly.
Oh, kung imo na siyang isagol, mao na na siya ang English sa bahog ilok.
Smelly armpit.
Yes, ang English sa bahog ilok, smelly armpit.
Smelly armpit.
Ay, bright ka diha nga side, besh.